Hi guys! Magpaksiw tayo ng isda. Ayan, oh. Hindi na natin yan gataan. Ano yan siya? Tulingan ba yan? Ano? Ayan. Yung luya ko na yan, tanim ko lang, ano? Kasi naubusan ko ng luya yung binili ko. Yeah, kasama dahon. Ay! Ha? Yan, nilagyan ko siya guys ng siling green, luya, na may kasamang pati puno na niya dahon, no? At saka sibuyas, bawang, and paminta. Powder yung lagay ko, pero lagay ko yan siya ng ano, buo. Mas maano pag may buong bawang. Ayan na ang ating recipe ngayon for today's video. <laughs> Ayan, kumulo na talaga siya ng tuluyan. Pero hindi pa yan luto, no? Gusto ko dyan sa ganyang isda ay sobrang luto. Kasi matigas yan na klaseng isda eh, no? Kahit pakuluan-pakuluan yan siya, hindi siya nadudurog, no? Kaya maganda yan siya ipaksiw. At saka sabaw, masarap din yan. Iprito mo, tapos isabaw. Ayan, lagyan na natin yung okra. Ang okra ay laging present kahit kinakain na ng kambing yan. Ayan, may bunga pa siya. Pero sa susunod, matatagalan pa siguro kasi yung mga bulaklak niya, guys, nabugbog dahil sa kangatngat ng kambing. Kaya nangalaglag, hindi ko alam kung magbubunga pa siya ulit. Pero meron pa naman. Hindi ko lang alam kung lalaki, no? Ayan, laging present yung ating okra. Ayan na, paksiw na may okra. Ayan na guys. Madali lang yan siya maluto, no? Yung okra, kaya pinahuli ko. Ayan, kung nagustuhan nyo ang aking video guys, pa-like and share naman dyan. And comment. And follow na rin sa Liza's Vlog. Thank you for watching guys. Bye-bye.